Ano na yan? Sige. Sige. Laro-laro lang ha. Huwag ipakita ang lato-lato. Ang lato-lato nakita. Ang lato-lato. Okay, sige, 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 sige. Uy, ano yan? Ba't kamay ko ang pinagdiskatan niyo dyan? Sige, sige. <laughs> Sige, sige, sige. Sige, sige. Ay, naku, si Goya. Goya, this is Choco. Ay, naku, Choco. Cute-cute ni Choco. And this is Mochi. May sariling mundo si Mochi. Ay, naku, Mochi. Buti do bumalik sa normal ang paa ni Mochi, oh. Kala ko talaga, eh, disable eh. No, Mochi, buti bumalik sa normal, Mochi, ang paa mo. No? Ano? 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 Gusto nang lumayas si Choco. Choco. Di pa, kaya. Sige lang. Ano, gusto niyo na kumain? Ha? Gusto niyo kumain? Hmm? Kailangan na ng putulan ng mga ano niyo. Oh. Bilis. Ang bilis nung tumaas ang mga kuko ninyo. Ha? Putulan natin yan. Kasi masakit yan. Masakit. Kawawa nanay nyo. Kawawa nanay nyo dyan. Pag dumidi kayo, masakit sa ano yan. Oh. <sighs> Sarap niyong tingnan. Sarap niyong tingnan. Very healthy. Naglalaro lang. Ha? Nako. Sige na. Bye-bye na. Bye-bye na. Bye-bye.